Alden Richards, kinumpirma na si Maine Mendoza ang bumisita sa birthday niya at hindi si Kathryn Bernardo. Umugo nga at usap-usapan sa social media ang tila naging guest daw umano ni Alden Richards si Kathryn Bernardo sa kanyang birthday. Ngunit ang malinaw dito ay si Maine Mendoza raw ang nauna dito at tila nagpapakita pa ng resibo dahil nga naman si Alden Richards, e alam naman natin kung paano magninja. Nakita na ito natin dati nung sa Japan pa sila ay tila kitang-kita ang naging pagsunod ni Maine Mendoza rito. Ngunit ang tanong, bakit hindi ito ipinakakalat ng mga mainstream media? Lalong-lalo na ang mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards ay tila nanahimik. Dito mo talaga malalaman na hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang paninira nila kay Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi na nila ito nagawa dati, ngunit tuloy-tuloy pa rin ito. Ngunit ang maganda dito ay si Alden mismo ang gumagawa ng paraan para hindi na sila magkita pa ni Kathryn Bernardo. Alam naman kasi natin na ang ginagawa lang ni Alden Richards ay para lamang sa kanilang movie. Ngayon nga ay tapos na ito, ay malaya nang makakagalaw muli si Alden Richards. At ito na ang pagpapatuloy ng pagsasama nila ni Maine Mendoza ng pribado. At sana nga ay matuloy ang ginagawa nilang movie ngayon sa kumpanya ni Alden Richards na Myriad. Dahil ito naman lang talaga ang hiling ng buong AlDub Nation kay Alden Richards at Maine Mendoza na makagawa ng isang pelikula na talagang inaantay na. Sure na sure na rin kasi si Alden Richards na kagustuhan niya ang gagawin ito. Kung talagang matatandaan nyo lamang ay inaalay na ni Alden Richards ang kanyang oras at panahon at ang mga budget sa gagawing pelikula nila ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit hindi inaasahan ng dumaan ang kanilang movie ni Kathryn Bernardo. Kaya hanggang ngayon ay nakabinbin pa rin ang ginagawa nilang movie. Sana nga ay matuloy na ito at bigyan na ng schedule ni Alden Richards ito nang sa gayon ay magkaalaman na kung sino talaga ang box office queen. At iyan ay walang iba kung hindi si Maine Mendoza.
Ayon kay Sarah Flanagan, kahit ano pa nga ang paninirang gawin nila kay Maine Mendoza at Alden Richards ay nalalaman nyo na hindi sila nagtatagumpay. Bakit kaya ito nangyayari? Dahil ito ay puro peki lamang ang paninira na ginagawa nila kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kung pagtatagni-tagniin mo ang mga pinakakalat nilang fake news patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi ito nagkakatugma-tugma dahil na rin ito sa pilit na paninira nila kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit ano pang gawin nila ay hindi nila masisira ito. Dahil nga naman si Alden Richards na rin mismo ang nagsabi at si Maine Mendoza na talagang hindi na nila pakakawalan ang isa't isa pa dati. Yung mga oras ngang iyon ay talagang nanatili sa isipan ng buong AlDub Nation. At kung mapapansin nyo, ay hindi na nagka-boyfriend o girlfriend pa si Maine Mendoza at Alden Richards. Dito mo talaga masasabi na talagang silang dalawa lamang ang nagkakaintindihan sa simula pa lamang. Kaya ang mga bashers na ito ay hindi magkanda umayaw sa mga gagawin nila at nalilito na sila kung ano pa ang paninira na gagawin nila kay Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na hindi sila nagtatagumpay sa simula pa lamang. Yan nga talaga ang balak nila, na sirain si Maine Mendoza at Alden Richards nang sa gayon ay umalagwa ang kanilang mga iniidolo na mga starlet. Lalong-lalo na ang mga patay na patay kay Alden Richards pagdating sa paggawa ng pelikula na nagmamakaawa na para lamang patulan ni Alden Richards na alam naman natin na hindi mangyayari dahil kung gaano kaseloso si Maine Mendoza sa mga ipinaparis kay Alden Richards ay talagang hindi mo malaman na ang mga gusto lang ni Alden Richards ay ang mga malalapit kay Maine Mendoza. Yan talaga ang totoo, kaya hindi mo makikitaan si Alden Richards na kung kani-kanino lang ipinapartner. Kung matatandaan nyo, si Maine Mendoza at Kathryn Bernardo ay magkaibigan. At ganun din si Jasmine Curtis, nakasama pa nila sa Imagine You and Me. Kaya dito mo palang malalaman na lahat ang magiging lady ni Alden Richards ay tila kakilala ni Maine Mendoza at talagang nakakasiguro siya na hindi maaagaw si Alden Richards sa kanya.
Ayon naman kay Isbenomancer, naging matalino nga si Alden Richards sa pagpili niya ng minamahal at ito ay walang iba kung hindi si Maine Mendoza. Dahil nga naman kung sa iba napunta si Alden Richards ay talagang tinitiyak natin na hindi ito sisikat at ngayon ay malalaos na. Ngunit hanggang ngayon ay talagang nariyan pa rin si Alden Richards dahil sa tama na pagpili niya kay Maine Mendoza. Dahil ang reputasyon naman ni Maine Mendoza ay napakataas at napakaganda rin. Talagang ang nagko-complement ang kanilang mga relasyon at ang mga pag-uugali sa isa't isa. Kaya dyan mo palang malalaman na talagang bagay na bagay sila sa simula pa lamang. At ito ay hindi pinilit. Ito ay organic na talagang pinalalabas ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards na hindi totoo. Ito ay ang mga bashers na sa simula pa lamang ay nariyan na at hindi na nila alam ang kanilang gagawin kung hindi sirain ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Alam kasi natin na ang mga bashers na ito ay kani-kanila rin ang mga artista na gusto nilang pasikatin na walang lugar sa showbiz. Kaya nga naman pag sinira nila si Maine Mendoza at Alden Richards ay ang mga kaibigan nilang mga artista, talagang pagpepiestahan sila at talagang mga pangalan ng iniidolo nila ay lalabas sa publiko at ito ay magkakaroon ng project dahil sa hindi magandang reputasyon. Yan ang iniiwasan ni Alden Richards. Kaya talagang hinahayaan lang niya ang mga bashers at hindi ito pinapatulan. Dahil nga naman magkakaroon pa ng engagement ito at sila rin ang matatalo. Dapat talagang gawin ni Alden Richards ito kung gusto nilang magsama ni Maine Mendoza na panghabang buhay.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!